Ayan guys, good morning. Uh, ngayong araw tayo ay magluluto ng ating uh, biryani. Ayan, chicken biryani. Ayan guys, siyempre pinirito na natin yung uh, ano, yung manok na mayroon siyang cinnamon powder at saka ano, uh, maasin. Ayan. Ayan, half cook lang yan guys. Siyempre mayroon tayong mga panggisa dyan. Ayan, may kamatis, may bawang, may uh, luya, at uh, mayroong sili, ayan, coriander, at ang ating yogurt. Ayan. Ang ating rice ay uh, sinaing na natin yan guys. Siyempre ang ating rice ay ang ating uh, masbati rice. Ayan. So, una guys, ayan, tayo ay magigisa. Ayan guys, inuna na natin ang ating bawang. Ayan. Hindi, hindi natin siya lalagyan ng sibuyas guys kasi mayroon na akong sibuyas na uh, pinirito. Yun na po yung ilalagay natin. Ayan. So, sunod natin ang luya. Ayan. Ayan guys. Sunod-sunod na yan ang ating mga panggisa at ang ating kamatis. Ayan. Ayan guys. Ito po ay kunti lang kasi parang uh, natatakam akong kumain ng uh, chicken biryani. Kaya uh, naalala ko mayroon naman pala akong bigas na biryani. So pang, pang uh, luto ng mga kabsa. Kaya nasub, uh, sinubukan kong magluto nito. Ayan guys. So gisahin natin tong kamatis. Ayan. Ayan guys. Gisado na yung kamatis. So atin tong ilalagay ang manok. Ayan. Mayroon pong uh, luyang dilaw yung manok. Nilagyan ko po siya ng luyang dilaw. Ayan. At nilagyan ko na rin siya ng asin. So mamaya tikman natin kung tama lang yung alat niya. Ayan. Igisa-gisa lang natin siya guys. Ayan. Ayan, gisado na siya guys. So ilagay natin tong yogurt. Ayan.
Mahirap magluto pag nakahawak yung isang kamay mo ng cellphone. Yan, lagyan pa natin ng konti. Yan guys. Tapos lagyan natin siya ng luyang dilaw. Yan. Tapos ito guys, ang, uh, ang ating uh, ingredients para sa kabsa. Lagyan natin siya masala. Yan. Yan guys. Ito po yung sibuyas. Yan. Yan guys, ang ating sibuyas. Ayan, parang malapot na siya guys. Sarap. Tingin pa lang. Sarap na. So, lalagay natin tong coriander. Ayan. Siyempre, ang sili. Ayan. Tapos, lagyan natin siya ng lemon. Ito'y pagkain lang namin guys, okay? Para sa dalawang tao. Ayan. Yan, tinikman ko siya guys, matabang. So, lagyan ko siya uli ng asin. At lagyan natin siya ng magic sarap. Siyempre, ang magpapasarap. Ayan. Ayan guys. Sarap na niyan. Ito na guys, yung ating rice. Lalagay na natin yung ating rice. Ayan. Patong lang yan guys, kasi luto na yung ating rice. Ayan. So, lagay natin yan.
Mm-hmm. Ma-absorb yung sabaw. I-absorb ng kanin. Ayan guys. Ayan, at dito, da, dito sa taas guys, ay lalagyan natin siya ng yellow color with lemon. Ayan, ang sinabaw ko po dyan ay ang lemon. Ayan. Ayan guys. Tapos, ilalagay natin tong sibuyas. Ayan. So, tatakpan na natin yan guys hanggang sa maluto. Mga five minutes. Ayan guys. See you after five minutes. Biryani. So, ito na guys. Buksan na natin. Ayan. Ang ating biryani. Ayan guys. Ang ating chicken biryani. Ayan. So, atin siyang itataob kung talaga bang biryani siya. <laughs> Ayan guys. So, sandali lang, kukuha ng plato si Ate Jaja Akashimar. Ayan. Ayan guys. Atin na siyang sasandukin. Ayan. Eto na. Wow! Perfect! Perfect guys, ang ating biryani. Ayan. Ating, ayan. Ayan na guys. Ang ating biryani, mayroon pa dito. Ayan. Ayan, ang ating biryani. Ayan guys.
Ayan guys. Ayan guys. Ito na po yung ating biryani. Ayan. Para Ate Shumar is real. <laughs> Ayan. Ito po ang ating lutong biryani. Ayan guys. So, atin po siyang titikman kung talagang masarap ang biryani ni Ate Shumar. Ayan guys. Mahulog na ang ating cellphone. Ayan. Siyempre magkakamay ako para alam ko kung masarap. Mm. Mm. Kain tayo guys. Lagyan natin ng lemon. Wow. Ang sarap siya guys. Hindi siya maalat, hindi siya matabang, tamang-tama. At uh, hindi siya maanghang. Tamang-tama din lang, may anghang pero hindi siya maanghang. Ayan. Mm. Sarap guys. Ang ating manok. Ayan. Mm. Ito pa yung ating sili. Kasi hindi siya gaanong maanghang. The best. The best ang biryani ni Ate, Ate Jaja, Ate Shumar. Mm. Sarap. Sarap siya guys. Mm. Super. Mm. At meron tayong panghimagas. Ayan. Sininok na ako guys. Ayan guys. At syempre meron tayong Pepsi. Ayan.
Mm. Ayan ang buhay ni Ate Shimar. Luto, kain. <laughs> Ayan guys. Mm. Sarap. Mm. Ah, sarap asim. Mm. Sarap. Ha. Ha, asim. Alam nyo guys, pag hindi ko titigilan, mauubos ko to. Ayan, nagtumbling yung manok. Maubos ko to guys. Ayan. Ating pakwan. Ay, melon pala. Mm. So, ayan guys. Maraming salamat sa nanood. At maraming salamat sa manonood. Ayan. Sana uh, matutunan nyo ang pagluluto ni Ate Shimar ng chicken biryani. Ayan guys. Maraming maraming salamat. Shout out sa Team Tisay. At shout out sa lahat ng aking ka-YouTubers. At shout out sa lahat ng papasok dito sa aking video. At maraming maraming salamat syempre. Shout out sa aking pamilya. Ayan. Special mention, ayan, Mendoza family, Barroso family, Soriano family, at uh, Montemayor family, at Evangelio family. Excuse me. At uh, binabati ko rin ang aking kapatid dyan sa Alcobar, si Michael Mendoza. Ayan, laging ingat.
At kay Jerome Lapinya at sa pamangkin ko na si Marites uh, Mendoza. At uh, sa lahat ng aking katrabaho dyan sa ating trabaho, ayan, shout out. Ayan guys, at sa lahat ng pinapakain ko, ayan, shout out sa inyong lahat. Ayan, Eid Mubarak po at maraming maraming salamat. Ayan guys, bye! Ate Jajaja, Ate As Akashimar. Ayan guys, bye-bye!